Yan, biglaang picnic kami.
Parang unfair na putol ang ulo ko, ano?
Ang tangkad-tangkad mo naman kasi, yan, natapon na yung <laughs> formaggio natin.
<laughs> Formaggio.
Buti na lang malinis yung plastic na kinuha ko.
<laughs> Ano ba, lagay ng kape? Dapat pala nagpagawa ako kay ano ng kape, ano? Anong pangalan?
Eh, ganun mo kasi. Ako na may pwedeng gumanyan.
Kilala na agad ako.
Hindi, sa'yo.
Hindi, okay na.
Eh, mapuputol talaga ikaw eh.
Hindi, ay, para hindi kita yung noo ko.
Hindi pa naman play.
Play na, ayan oh, naroso na.
Nasaan ba ang roso?
Ayan oh.
Ah, oo nga. Roso na nga.
What is this?
May patinapay. Ano yan? Ah.
Ah, yung ano, olive. Olive oil.
Meron din kaming ano, meron tayong ano, kontorno, mais.
Ano? Ang gandang babae.
Ang dami naman.
Sabi ko nga, ano ba ito? Ang dami.
Ang dami ata.
Ah, ito ensalata di riso. Share-share na lang tayo.
Yan, tabi-tabi po, makikikain po ng tanghalian. Isod ka dito, oh.
Kinagat na ng langgam yung aking ano.
Si Lola kumakain.
Teka, baka kung anong makita doon. Oh. Nakapalda ang lola nyo. <laughs> Ano, gusto mo ng tinapay?
Wow.
Gusto mo ng tinapay? Gusto mo ng formaggio?
Ito po ang pagkain namin. Ito ang pagkain namin.
What?
Muntik na.
Wow, pasta.
Yan.
Pasta, ano?
Ano, insalata di riso.
Ensalata di riso.
Riso rice.
Ang dami pala.
Salad rice.
Pero pagka yung doon, hindi yan ganyan kadami, ano?
Hindi. Masarap pala magportabilla dun eh. Ano. Dahil ang ganito eh, ano eh. Tatlo na makakakain, ano.
Dalawa. Ah, oo.
Tatlo. Dami niya.
Dapat pala tinawag natin si Ate Pen, ano?
<laughs> Tawagan mo.
Hindi na. Wag na, Ate Pen, diyan ka na lang.
<laughs> Diyan ka na lang.
Pati ang tinapay, maalat.
Lagyan natin ang formaggio.
Mainit pa ba?
Tabi mo na yung riso, ano, ensalada de riso. Iuwi mo na sa inyo.
<laughs>
Eh, dyan na, i-solve na tayong dalawa eh.
Solve na tayo. Teka, patikim.
Takpan mo na.
Kumain ka nito ah.
Mga ganyan ang uso ngayon pagkain, ano?
Aking hahatiin. Wala man dito ang presyo.
Ano ba binayaran ko?
Hmm?
14.
14. Tig 12 tayo.
6, 6
Ah, tig ano,
plus yung ano, tubig.
7. 14 lahat.
Hilaw ang ayoko eh. Ang riso niya hilaw, hindi masyadong luto.
Ganun talaga ensalada de riso.
Alibutnan.
Ano?
Ang tawag sa ano niya sa Laguna, alibutnan.
Alibot na. Hilaw?
Oo. Yung may ano pa, may yung
Mahilaw-hilaw. Bilas-bilas.
oo. Kumbaga sa sinaing hilaw.
Lagay na natin ito lahat. Kakunti naman na eh.
Aba, saan pang iuwi eh?
Bihira.
Tumawag si Doc kanina, hindi ako makapagpakita.
Eh, pagpasok ko nga eh.
Kasi nakaduster ako at walang bra.
<laughs> Dok, nakaduster at walang bra daw.
<laughs> Hindi naman halata, kaya lang nakakahiya.
Di ba paalaman niya?
Ano, nag-ikot-ekot ako.
Pagpasok ko nga, Mami! Mami!
Si Doc, ang una kong kausap.
Kaya nga sabi ko, Dok, ako na to. Akala ko si Mami pa. Nawala. Di ba? Kumakain kami tanghalian habang mamarites.
Sabi ni, nasaan na naman si Nina na wala na naman.
Kawawa yung ano, sa Pilipinas. Yung nakakaranas ng mga baha-baha.
Bakit ba ang tubig ngayon ganun pag binuksan mo? Hindi natatanggal lahat ang takip.
Para ano?
Safety net?
Oo.
<laughs>
Para hindi nawawala ang takip.
Saan gagamitin ang olive oil? Tsaka asin.
Sa pasta. O sa ano dito, kung kulang. Meron na pala niyan eh. Ba't meron pa dito?
Meron pa ba? Ewan ko.
Oh, oliba din to eh. Yung oliba din pala yun eh.
Siya nagbigay, baka nalito.
Sino?
Maliit.
Kulot ang buhok.
Hindi. Nakapusod siya lagi, di ba? Alam mo yung babae yung kumain din doon mag-isa.
Yum. Pwede naman eh. Ang order namin ni ano, isang tao pero ang dami. Pang dalawang tao na.
Ayoko ng tinapay, maalat.
Yung tinapay nila mas ano, sariling gawa.
Sariling gawa nga, presko.
Akala ko'y buhok. Hindi pala. Ano pala ng tinapay. Habik-habik.
Sabi sa akin ng dietologo, pag daw kakain ng pasta, kailangan kumain din ng tinapay para hindi naman madaling magutom. Kumbaga, pandagdag ano.
Ah, mas mainam pang kumain ng pasta kaysa sa kanin.
Oo.
Baligtad, ano.
Pareho naman ding hari, ano, di ba?
Yung iba, ang sabi, mas mainam ang white rice kaysa sa pasta. No?
Ang bigas, ano, kailangan integrale, lahat integrale.
Matagal na ako nag-uumpisa sa integral, pero kabag ng malaki, oo. <laughs> Yung ano, yung halaginto. Sabi ko, parang may gumagalaw sa ulo ko.
Ano kaya ang Italiano? Masawsaw sa ano? Nanghihingi ka ba? Oh.
Parang uang.
Pero kulay yung magandang kulay?
Mm.
Yung berde.
Mga ano yan ni Amihan. Mga kaibigan.
Hindi, hindi ni Amihan. Ni Alena. Alena ba o ano?
Si Dalena. Sarap ng kain.
Tuwang-tuwa ako doon sa tinuro ni ano eh. Asti. Pag nagagalit ka, ang sabihin mo, I love you.
<laughs>
<laughs> Ang pagkakalat ng I love you ka. <laughs>
<laughs> Natawa din ako dun.
Eh tapos sinabi naman ni Milan, ni Milan na ano, ibig sabihin ng I love you ay mahal kita kay Akil. Kaya tatawa. Pag nagsasabihan ng ano, nangingiti.
<laughs>
<laughs> Sabi, Danaya ba yun? Danaya, oo, si Danaya. Bakit ganun? Pag sinasabihan ko ng I love you, imbis na magalit, eh, nakangiti. <laughs> Nakangiti pa.
Hindi si ano ang nagsabi, yung batang maliit.
Hindi, ano sabi yung si ano,
Ang nagturo yung si ano, si Mira.
si Mira nga. Kaya lang, ano, nakalimutan nga siya eh, gawa isinumpa.
Si Lira. Si Lira. Kukwentuhan po kami sa ano, pinapanood namin.
Encantadia. Encantadia. 2016.
<laughs>
Pinagtawanan ako, nanood din pala siya. <laughs>
Kaya nawawala ako sa YT.
Nahika, ay mo, oh, kinain.
Yan.
Nandun na siya.
Sabi niya, saan kaya, ano kaya klase ng pagkain to? Sa wakas, nakatikim rin ng masarap na pagkain.
Masarap na pagkain. Di ba mas masarap dito? Pakita mo naman kapaligiran natin, ah.
Paligiran namin, ayan, oh.
Sarap kumain. Baba mo, taas mo, baba, ano, ganun mo.
Ano ba?
Yan. Oh, para kita yung paligid. O, diba?
Ayan.
Sarap mag-picnic.
Hindi kami sa daan lang ng papuntan sa trabaho.
Yun ang trabaho namin.
With matching kuliglig.
<laughs> Yun ang aming ano, music. Ako talaga. Pinutol ang sarili.
Hindi, hindi na. Busog na ako.
Busog-busog.
Ano yung sauce niyan?
Peperano. Pana.
Ayun, paano?
Diyan pana. Nabuhat kaya nila yun?
Tapos berdura ang kakainin. Ano? Namigay ng pagkain.
Hmm?
Busin mo na. Ayoko ng tinapay, maalat. Na?
Gitna ang kuhanin mo.
Ang gitna ba, hindi maalat?
Hindi masyado.
Bakit ganun? Bigyan ko nga ng pagkain langgam.
Ayun nga oh. Meron na sa loob oh.
Yeah.
Binigyan ko. Meron na sa loob.
Hindi pa nila matagpuan. Pero naaamoy na niya. Yun, malapit na.
Sarap na sarap yung ano ah. Yung uang oh.
<chuckles>
Kanina na andun yun oh. Ano to yung langgam na talande ano? Yung hindi nangangagat.
Ayun, natagpuan na nila. Sabi, dito, dito, nandito ang pagkain.
Tulungan niyo ako, mabigat. <laughs>
<laughs>
Ang alamat ng langgam.
Ayun, nandun na siya, oh.
Ay, yung isa oh, nakapunit na oh. Yun oh, may dala-dala na. Nakapunit na doon.
Nakapunit na talaga.
Oo, ayun oh.
Ay, oo nga, ano.
Yung kulay brown.
Ang bilis naman. Ang bilis, oh, namimili, sabi, jackpot ako. Asan kaya dadalhin, ano? Ang bilis.
Nasaan na ba? Ayun oh. Tiba-tiba ako ngayon.
Kaya may bitbit ka ngayon. Bet, bet! Bet-beten mo yan. Bakit hindi masarado? Ay, ang sarap.
Ah, busog ah. Akin na yung plastic. Mahirap to.
Ayun yung may order. Sarado na.
Sarado na.
Tago mo na lang sa isang sulok. Pag tumaob, edi bahala ka. Sino?
Ha?
Sino?
Lola.
Saan?
Yung anak daw niya. Kasampung tawag na.
Ano, andyan pa si Lalay?
Hmm. Mhm.
Ayan ba ang kutsilyo mo?
Andiyan. Eto.
Hirap kumain kasi ng pustiso.
Dito may ano. Sa ibabaw na lang. <laughs> Hiniwa.
Ay bakit Lola has some 10 ano na?
Ang sabi? Bakit? Nasaan ba si Lolay? Ibiba bochita mo.
Kapag kakaginhawa na nakapalda.
Ginhawa talaga. Gadin mo.
Tama na yun, Marcoy. Siya, tama na yun. 20 minutes na pala. Ciao. Bye-bye sa inyo lahat.
Bye-bye.
Ah.
Hindi ikaw.
Bye-bye.
Patingin ng palda mo.
Mo na yan para
Ano mo na, patay, pati, patay.
hindi pa patay. Hmm.
Nakain sa kanya.
Hmm.
O di ba dalaga ako, Lola, nakapalda yan.
Ganda, bagay.
Marumbang di.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Aray ko. <laughs>
Liwanag.
Kantahin mo yung ano pipili. Kantahin mo yung ano pipiliin ko. Tapos isayaw mo. Pag ako mag